Hi guys! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At ito nga, ang topic natin ngayon is about sa ating mga O F W. Ano ba yung mapapayo ko sa ating mga O F W? So anong payo to? Hindi po ito regarding sa pag-a-apply or kagaya ng mga topic natin, kundi guide ko para sa mga O F W or mga magiging O F W kung hindi pa huli ang lahat para sa inyo. So pag-uusapan natin yan, yung tungkol sa pagiging O F W natin. Ano ba yung dapat natin gawin? Ano ba yung mga dapat nating i-consider kapag O F W ka para hindi ka maging kawawa sa huli. So yan po yung pag-usapan natin today. So guys, hindi lingid sa ating lahat, no? Lahat tayo or maaari na halos eighty percent is nakaranas nito sa atin na tayong mga O F W kapag umuwi ng Pilipinas uh, at nag-for good na, hindi natin sure kung ano mangyayari sa atin, kung okay lang ba talaga na mag-for good. Alam naman nating lahat guys na once na ikaw ay O F W, darating at darating ang araw na uuwi ka talaga ng Pilipinas. So kung ikaw ay twenty years ngayon, twenty years old, twenty-five or thirty years old, magbilang ka ng hanggang um, twenty years from now. So, kaya mo pa ba magtrabaho? Kaya mo pa ba mag-work? Kaya mo pa ba dito sa ibang bansa? So, ang masasabi ko lang is, makakauwi pa rin tayo ng Pilipinas eh. So, darating at darating talaga yung panahon na uuwi po tayo ng Pilipinas. Darating at darating talaga yung panahon na wala tayong choice <laughs> kundi umuwi ng Pilipinas kasi hindi na po natin kayang magtrabaho. So, ano ang mapapayo ko sa ating mga O F W? Una, kailangan po natin munang mag-invest. So, invest kayo ngayon. So, bakit? Kasi ganito yan eh. Guys, as O F W, isa ako sa merong uh, tinig or maririnig nyo na talagang ang mga O F W, pag, pagtungtong mo pa lang sa ibang bansa, malaki na ang expectation sa atin. Lahat na to, in general, lahat ng mga O F W, malaki po talaga ang expectation ng mga nasa Pilipinas. It's either dapat malaki ang padala mo, hindi bababa ng ten thousand pesos, or either uh, makapundar ka, something like that. So, kung magpapadala ka sa pamilya mo, for example, nagpadala ka ng twenty thousand, tapos pag uwi mo, mag-expect pa sila na meron ka dapat na pundar. So, hindi ba nila naisip na ang laki ng twenty thousand para sa ating mga O F W? So, hindi po lahat malaki ang sweldo dito sa ibang bansa. Meron sumusweldo dito nasa thirty, forty, fifty. So, depende kasi syempre may Middle East, may, <laughs> may Middle East din tayo. So, ito po ay in general yung ating uh, pagpapayo na to.
So, ang mapapayo ko sa ating mga O F W, invest kayo habang maaga. So, magtira po kayo para sa sarili nyo para hindi tayo maging kawawa pag uwi natin ng Pilipinas. Sabi ko nga sa inyo, after twenty years, kaya mo pa bang magtrabaho? After twenty years, pag uwi mo ba ng Pilipinas, sigurado ka ba na may tatanggap sa'yo kung wala ka nang maiprovide na pera? Yun lang po yung itanong nyo sa sarili nyo. Kasi kung may tatanggap sa inyo, gaano po kayo kasigurado kung may tatanggap? Okay? So, ang pwede nyo lang gawin ngayon habang kaya nyo magtrabaho, habang nandito kayo sa ibang bansa, mag-invest po kayo. So, marami tayong platform na pwedeng pag-investan. So, pwede kayo mag-check sa mga YouTube, pwede kayo mag-check sa mga, uh, something vlogs para dun sa mga investment. Pero, kung papasok kayo ng investment, guys, dapat yung klaro nyo na, yung malinis, or yung meron kayong idea. Next na mapapayo ko is kumuha kayo ng health insurance. So, ano tong health insurance na to? Ang health insurance po is ito yung, uh, meron kasing mga inaalok ngayon na yung halimbawa, uh, maghuhulog ka within seven years, something five years, ganun. Something like that. Uh, health insurance to, may mga coverage siya. Kapag nagkasakit ka, meron siyang ibibigay na, uh, amount para sa'yo. Mga, basta meron siyang bracket. Ganon. So, huhulugan mo lang siya, tapos after mga seven years, something like that, is, uh, matatapos na yon and then naka-insured ka na. Ibig sabihin, once na nagkasakit ka, tapos bibigyan ka nila ng ano, ng insured ka, ay, insured, <laughs> insured ka sa kanila. So, ito naman, yung next naman natin is ang life insurance. So, ang life insurance naman, pwede rin kayong mag-avail niyan para if ever, as me, ako na lang yung ihahalimbawa ko, if ever na mawala ako, meron akong maiiwan na, uh, something para sa aking pamilya. So, ang life insurance kasi is ito yung mga nagbibigay ng, uh, financial. Kumbaga, halimbawa, ako ang O F W, naghulog ako ng life insurance habang nasa ibang bansa ako. Ngayon, pag may nangyari sa aking masama, tapos umuwi ako ng, dinala ko sa Pilipinas, syempre may nangyari sa akin masama, ganyan, something like that. Tapos, uh, nawala ako or something may nangyari sa akin. So, yung pamilya ko, sila yung makaka-receive ng mga inihulog ko na amount doon sa life insurance ko. So, meron din tayo yung mga Saint Peter. Ano ba yung Saint Peter? Ito yung, uh, para sa mga burial. Yung mga ganon, yung mga ganon na pwede mo na siyang i-avail ngayon, i-avail nyo na siya habang kaya nyo magtrabaho.
Okay? So, mahalaga po yan. Health insurance, life insurance, at saka investment. So, yan pong tatlo na yan ang inyo pong pagtiyagaan na ipundar. Kasi ang health insurance, hindi mo yan mararamdaman hanggat hindi ka nagkakasakit. Ang life insurance naman, hindi yan mararamdaman ng pamilya mo hanggat, hanggat nabubuhay ka. Pero ang investment is yan naman yung pwedeng daily na pumapasok sa'yo na pera. Especially, halimbawa, nagkuha ka ng bahay, paupahan, something like that. Uh, mga investment ng uh, properties, investment ng, ano pa ba mga investment? Uh, halimbawa, nagnegosyo ka sa Pilipinas, palaisdaan, or mga something basta yung mga, mga investment na alam nyo na magpapasok sa inyo ng pera. Guys, ang, ang mapapayo ko lang sa inyo, no? Meron akong something sa buhay ko na isa sa naging regret ko kasi ito, nangyari ito sa akin ng after pandemic. So, naging regret siya sa akin. Although, meron naman siyang advantage kasi nakaalis ulit ako ng ibang bansa. Ano nangyari sa akin, guys? So, inuna ko po kasi na magpaayos ng bahay namin. Although, tulong kami noon ng tatay ko sa pagpapaayos po ng bahay namin. Pero, isipin nyo na yung halos yung ipinag-Japan ko. Kasi nag-work ako sa Japan ng three years. So, yung ipinag-Japan ko po is doon lang siya napunta halos sa bahay na yun. Ngayon, dahil doon lang siya talaga napunta sa bahay, yung, yung, yung pagja-Japan ko, doon lang talaga siya napunta sa bahay. And then, nung umuwi ako ng October twenty nineteen, ah, uh, hindi agad ako nag-apply. So, nag-apply po ako ng November. So, pag-apply ko ng November, sakto naman na meron na sana ako na papasukan. Uh, bigla naman pong nagsarado ang mga borders ng Pilipinas dahil nga sa hit ng pandemic. So, nung nag-pandemic kami, as in talagang zero. Sa, talagang, alam mo yung wala ka talagang pera. As an O F W, alam ko marami nakaka-relate dito. Uh, nagbibigay tayo ng pera sa atin sa pamilya natin monthly or magpapagawa tayo ng bahay na hindi naman talaga siya nagpapasok ng pera. Once the emergency, emer- emergency comes, wala po tayong mailabas na pera or walang pumapasok tal- talaga sa atin. Like what I've said before na isa sa naging regret ko siya kasi inisip ko kung eto palang, eto palang ipinagpagawa ko ng bahay is nagpa ano muna ako ng negosyo. For example, nagpatayo muna ako ng paupahan. For example, di ba? Nagpatayo ako ng paupahan. So, sana pala nung pandemic, meron sanang papasok sa akin na pera. So, isa yun sa mga naging regret ko. Although, ngayon naman, okay naman kasi yung pamilya ko naman yung nakapwesto or nakatira doon sa bahay namin. Kaya lang guys, bilang O F W, no, Minsan, isipin din natin yung sarili natin. Not always na para sa pamilya. Kasi meron tayong pamilya, meron tayong mga, mga something na uh, minsan kakapadala mo lang, hihingi ulit. Although yung family ko, hindi siya ganun. Pero sabi ko nga sa inyo, in general to para sa lahat ng mga O F W. Para meron tayong mapundar para sa sarili natin. So, yan. Gawa natin siya ng second video, no? Para dito sa ating payo sa O F W.